Okay, guess we doing just fine. Said I'm not yours, so I say you're not mine. Okay, just a waste.
So yan mga idol, so bali second day natin dito sa manukan ni Sir Martin Escolin. So yun nga, kagabi is nag ano kami, tawag dito, nag harvest kami ng stags. So bali yung mga napili ko nung first batch is napadala na sa Manila. So bali andito pa ako ngayon, yung manok andun na sa Manila, medyo nauna na sa akin. So sinilip ko nung bagong paligo at syempre yung mga andito na sa cording na sila, naka-cord na. Ang gaganda pa pala yung mga na-harvest. So bali pipili ako ng siguro 10 piraso pa. Ayan. 10 piraso pa, 10 pieces. Kasi alam ko, kukulangin naman to sa akin eh. So bali pipili ako 10 piraso mga idol. Ha? So papasilip ko ulit. Second day natin to. Dapat pauwi na ako bukas pero ayan. Magaganda pa yung andito. Kaya susulitin ko na, mamimili ako ng 10. So bali total of 24 pieces yung nabili natin kay Sir Martin Escolin dito sa Roxas. So ayan. So mamili muna ako boss. Mamaya papasilip ko yung mga napili ko, mga 10 piraso lang. Mga idol, ito yung sample na stags na hinarvest namin kagabi kasama si Sir Martin Escolin sa second batch niya ng early bird. So, sinong hindi mapapabili niyan sa ganyang kagandang manok? Ayan oh. So kaya nag-decide ako na bumili ulit ako ng 10. So ayan mga idol. Yan mga sweater Boston yan, gaganda oh. Ito isa pang bulik. Papakita natin para kung kayo dito talagang mapapabili kayo. Ayan yung bulik na yan oh. Ganda. Ayan ang mga gusto ko. Kasi bibihira naman ako makabili ng mga ganyang off color. So itong sweater Boston na to, ang ganda. Yan idol oh. So habang andito tayo sa Roxas, sulitin na natin. Kung kailangan natin bumili ng 30 pieces, bibili tayo. Ayan, ganda ng tayo. Sweater Boston, ganda na ito. Yan oh, mga idol oh. Igit na yan. Bibili natin yan. Ito siguradong apat na to. Kukunin ko na to. Tapos ito pa. Yan. Yan. Yan ang mga sample stags na hinarvest namin idol nung nakaraang araw. Shit. Ganda.
So, ayan. Rick! Rick! Yan si Boss Eric. Siya yung pinagkakatiwalaan ni Sir Martin Escolin at saka ni Sir Daniel. Siyempre sa yan, dito sa Manukan. Yan, ito straight comb. Straight comb na sweater Boston. Yan, ganda. May isang bulik tayo nakita dito. Ayan, ganda. Bili natin to. Kunin natin to. Ayan. Mga idol, isa pang bulik yung nakuha natin. So, yan ang ganda. Oh, sweater Boston bulik. So, ayan, sige. Tingin tayo ng gray para may gray tayo. Ayun, may magandang picomb. Ayan, oh. Ganda nito. Kunin na natin. Sige pre, kunin mo. Hihipuin natin. So yan siya mga idol. Ayan oh, bulik. Isa na namang bulik ulit. O sige pre, yan na. Ilan na? Ilan na pili ko?
Pampito nito.
Pampito na? So yan mga idol. So bali pag bibili kayo dito, minimum 10 piraso. Minimum 10 piraso, tag 8,000. Hindi pa kasama yung shipping. So ako pang second day siguro pa 30 na yung napipili ko na papa uwi natin sa Maynila. Tara pre, doon na lang tayo sa kabila. Pito. So 7, 8, 9, 10, 11, 12. Siguro mga 5 piraso pa. Mga 12 ang piliin natin na bago. So mamaya babalikan ko tong gray. Titingin ako dito muna sa kabila. So yan mga idol, so kumuha ulit tayo ng sweater Boston. Ganda kasi ng hipo niya, tsaka matangkad. Maganda. Ayan. So pinalagyan natin na ng blue na cable tie para sa atin yan. Sige pre. Yan oh. Mga tayo. Ganda. Okay. Sweater Boston. So yan mga idol, wala ditong gray. Na nakursunadaan tayo. Babalikan natin yung isa. Ito din sana. Ang ganda nito. Ito, ganda din na bulik. Itong puti, mamaya subukan natin. Puin natin yan.
So ito yung gray. Yan. Yan na, idol, oh. Pag nakita mo magandang hipo, magandang buto, kahit wala nang spar, sigurado na mamalo yan. Ayun pre, oh, yung puti na yan, oh. Subukan natin. Hipuin natin tong isa. Kung maganda yung kanyang pangangatawan. So yan idol, oh. Ito, isa sa puti na napili natin. Medyo basa lang kasi yung balahibo niya. Sige pre, lagyan mo. So yan mga idol, ito, may puti. May puti pa tayo nakita. Ito puti. Sige pre. Ayan mga idol, oh. May gray na straight comb. So bali check natin, hipuin natin kung maganda. Pwede to. Kunin natin. Nakadose na ako. So ayan mga idol, so bali sa second day, 12 pieces ulit na stags na early bird na bagong harvest kagabi yung napili natin. So ito yung napili ko na straight comb na Boston Gray. Yan po yung una. So papakita natin yung mga napili ko. Yan. And then yung pangalawa, ito po. Isang Boston sweater. Boston sweater. So ayan. So ito naman yung pangatlo. Isang S-White. So yan yung pangatlo, boss. So yan. Medyo mga bata pa pero magandang hipo. Gandang manok. So ito naman yung pang-apat. Yan, isang bulik. Sweater Boston bulik yan. Gandang manok niyan mga idol. Malaki. Boston bulik. So ito yung panglima. Isang sweater Boston ulit na stag. So yan, ang ganda ng sukat. Maganda yung tayo. So punta natin yung pang-anim.
So yan mga idol, yan yung pang-anim. Isang puti ni Martin Escolin. Yan. So, ito naman po yung sunod na napili natin. Ito yung mga dadalhin sa Manila. So, ito yung second day and second na pagpili natin. Okay. So, yung next is bulik ulit mga idol. Yan. Isang magandang bulik na naman mga idol yung maiuwi natin. Siyempre, yung katulong ko dyan, sila Tropa, Boss Eric, yan. Tsaka, ang bad boy ng Roxas City. <laughs> Kung may bad boy ng Cebu, may bad boy ng Roxas City dyan mga idol. So, ito naman yung next is Boston Gray na Picomb. Yan. Uwi natin yan. Ito sa, napili na din natin to. Medyo next is bulik. Bulik ulit. So marami akong kinuha bulik. Kasi nung nang-spar kami dun sa cording nila, dun sa mga bullstag at cocks, ang gagaling ng mga bulik nila. So yan ang dinamihan ko ngayon. Nakuha. Ayan. So ito yung second to the last. Isang sweater Boston. Kumuha ko ng mga pula kasi syempre kailangan natin yan. Yan. So ang pinaka last is bulik ulit mga idol. So ayan. So yan ang total na nakuha natin, 12 pieces ngayon second day. Kahapon 14 pieces. Bali 26 pieces yung napili natin. So ayan, simula dito hanggang doon na naman ulit. Ayan.
So yan, magandang hapon mga idol. So bali, heto na po at nakapili na tayo lahat-lahat. First day and second day. At syempre masaya tayo dahil nakarating tayo dito sa Roxas kay Sir Martin Escolin. Ayan ang kanyang manukan. At nakapili tayo a total of 26 pieces mga idol. So bali, maraming salamat sa lahat ng nanonood, sa lahat ng mga nagsusubscribe at sa lahat ng yan, pinapanood ang aking video sa pagbisita sa iba't ibang manukan mga idol. So bali sulit yung ating mga nakuha ngayong farm visit dito sa manukan ni Sir Martin Escolin. So yan, maraming salamat mga idol at subaybayan niyo po muli yung pagpunta ko sa susunod na manukan, sa susunod na farm. Sino naman kaya ating bibisitahin mga idol. So ayan mga idol, maraming salamat at mabuhay po kayong lahat.
Yeah.